Annyeong guys, samahan niyo ulit ako mag food trip at mag-honest review dito sa mga kinakainan natin sa Korea. At ngayong araw nga, andito tayo sa Nong Dune. So isa tong Thai restaurant dito sa may Janggi-dong sa may Gimpo. Actually, isa sa mga paboritong pagkain yung Thai food talaga. At ayun, pasok na nga tayo at ito yung loob niya. Yan, wow, maraming halaman. At mahangin in fairness kasi ang init ngayon sa Korea. So bali ang interior niya may pagka-modern na may pagka-natural feeling ganon. So tanghali ngayon, mga 12 PM, at ito medyo may mga ilang table na nakaupo. I wonder kung nagbibisi din talaga dito kagaya ng mga napuntahan kong Thai restaurant na punuan talaga. Kapag kumakain nga pala ako sa mga foreign restaurant na kagaya nito, eh malaking factor dito yung mga cook na nagluluto. Kagaya nito, kung Thai restaurant to, dapat mga Thailander rin nagluluto or kahit isa lang doon. At ito, umorder na nga tayo. Umorder tayo ng shrimp pineapple fried rice. Tapos yung paborito kong pad thai. Number one food ng Thailand to, kaya dapat masarap to. And then itong salad nila na shrimp. At saka tom yam goong na rin para may sabaw tayo. May kasama na yung kanin. Una ko nang kukomentan tong tom yam goong na to. <laughs> Grabe. Nashock ako, sobrang tamis niya at saka para siyang Korean soup na haejangguk na nilagyan ng maraming asukal. <laughs> Pero itong pineapple rice, ang sarap niya super, kaya napa-order pa nga ako ng isa. At itong pad thai, grabe ganun din. Nagtataka ako bakit hindi siya parang kulay dark at hindi siya parang kulay pula. Dapat ganun ang kulay nun kapag pad thai. At grabe, super tamis din. Kasi ang Thai food, ano yan, tamis at saka alat dapat yan. Tsaka medyo asim-asim ganun para masarap. At ito nga, naloka ako sa pad thai nila. Talagang tamis lang. Magde-dessert pa sana kami <laughs> kaso hindi na kasi puro tamis na itong kinakain namin eh. At ito na nga, tapos na tayong kumain. Ang duda ko dito, hindi mga Thailander ang cook dito. Tatanong natin.
여기서 한국 사람이 아니면 태국 사람?
Oo, sabi ko na nga ba, hindi mga Thailander eh. Mga Korean daw lahat ng cook. I-rate ko na, 5 out of 10. Annyeong!